Noong ika-4 ng Abril taong 1949, itinatag ang North Atlantic Treaty Organization, NATO. Ang pangyayaring ito ay mahalaga sa kasaysayan ng mundo dahil ito ang nagsimula ng isang malakas na alyansa militar sa pagitan ng Hilagang Amerika at Europa, na naglalayon na pangalagaan ang kalayaan at seguridad ng mga bansang miyembro nito sa pamamagitan ng pulitikal at militar na paraan. Sa parehong petsa noong 1968, ang lider ng karapatang sibil ng Amerika na si Martin Luther King Jr. ay pinatay sa Memphis, Tennessee. Ang kanyang kamatayan ay naging isang mahalagang punto sa kilusan para sa karapatang sibil, nagdulot ng malawakang mga gulo at protesta, at patuloy na nakakaapekto ang kanyang pamana sa laban para sa pantay na karapatan ng lahat ng lahi sa buong mundo. Noong 1975, sa ika-4 ng Abril, itinatag ang Microsoft Corporation nina Bill Gates at Paul Allen. Ang pangyayaring ito ay may malaki at importanteng epekto sa pandaigdigang industriya ng teknolohiya, dahil ang Microsoft ay naging isa sa pangungunang tech company sa mundo, hinubog ang pag-develop at accessibility ng personal na computers at software.